Picturean kita dito, kaya di na tayo makakaulit dito. Majayjay Laguna na to. Ayan na yung welcome arc ng Majayjay Laguna mga sangkay. O, ayan oh. Ito na yung boundary niya, oh, Liliw Majayjay Road. Mga sangkay. Tulay ito eh. Linis oh. May mga bata naliligo. Ayan oh. May matatanda rin. May mga cottage-cottage sila oh. Hindi pa masyadong crowded. Ang linis ng tubig oh, kasi ano siya eh, running water. Nine Piece River daw ito mga sangkay. Saya-saya ng mga bata oh. Ayos yung adventure namin eh. Gusto ni Mrs. bumaba dyan, kaso lang sabi ko doon na lang tayo sa Taytay Falls. Wala kaming balak maligo, talagang rides lang eh. Mas makilala siya sa Pukang, yung Maimpis River na yan. Thank you sir ah. Parang nakarating na nga tayo dito ma. Walang signal. Slow down daw. Slow down. Accident prone area. Majayjay Laguna pa rin to mga sangkay. Di pa tayo nakakarating ng Taytay Falls. Sisilipin lang natin mga sangkay. Sisilip lang tayo dyan sa Taytay Falls. Uy, dami pala dito. Dito pa lang oh. May Dalitiwan Resort. Yun. Daming resort dito sa Majayjay Laguna. Matindi pala itong downhill na to ah. Ito, ang dami ding ano dito na masyal. Ano naman kaya to dito? May river din dyan sigurado. Malayo pa Taytay Falls, no? <laughs> May resort na pala dyan. May paliguan na dyan.
Ah, ito yung Sprite Falls, ma. Ayun, oh, welcome to Sprite Falls, get one. Sprite Falls yan dyan. Taytay Falls tayo. Kanina downhill, ngayon uphill naman mga sangkay. <laughs> Ang ganda dito. Ang daming mga punong kahoy. Parang may bubong sa taas. <laughs> Yung daanan dito mga sangkay. Ayun, oh, paahon tayo. Majayjay Laguna po tayo mga sangkay. Sa Majayjay Laguna po ito. Wow! Sarap dito mag-standby muna oh, mga sangkay. Woo! Sa kanan natin yung Mount Banahaw. Kita nyo yung kalsada na yan mga sangkay. Sana all lahat ganito sa buong Pilipinas. Malayo pa Taytay Falls, boss. Ayun, Malinaw Falls. Tingnan natin, ma'am. Wait lang, wait lang. Videoan ko lang. Pakita ko lang sa inyo mga sangkay. Hindi na natin kailangan bumaba. Pangalawang resort na ito na daanan natin dito sa Majayjay, oh. Wow! Ayan mga sangkay, oh. Malinaw Resort mga sangkay dito sa Majayjay, Laguna. Daming tao, oh. Biyernes yan ngayon mga sangkay. Ang linis kasi ng tubig, oh. Running water siya. Hanggang doon ang daming tao, oh. Barangay Rizal, Majayjay, Laguna mga sangkay. Malinaw Resort ito. Hanggang tingin lang kami, wala rin naman kasing balak talagang maligo eh. Gala lang talaga mga sangkay mula sa Taguig City.
Ganda ng Mount Banahaw mga sangkay. Oh, ayan oh, Mount Banahaw. Huminto muna kami para saglit na pagmasdan yung likas na kayamanan dito sa Majayjay, Laguna mga sangkay. Lampas na. Lampas na kami. Majayjay, Laguna. Ah, Taytay. Taytay Falls. Pata. Lampas na pala kami. <laughs> Lampas na kami ng Taytay Falls. Taytay Falls. F. Taytay Falls. <laughs> Wala. Waray-waray talaga. Lampas na kami mga sangkay sa Taytay Falls. Napasarap yung, ang ganda kasi ng kalsada eh. Napasarap yung patakbo. Sa Palokban na pala. <laughs> Palokban na pala ito. Anak na, ano ba yan? Lumampas kami <laughs> mga sangkay, bumalik kami. Ayan. Dito pala. Ayan o, Taytay Falls. 3.5 kilometers pa. Sakop ito ng Barangay Gagalot mga sangkay. Mula doon sa main road mga sangkay, 3.5 kilometers pa. Ito, papunta na ito ng Taytay Falls. Maganda naman yung kalsada. Simentado. Ganda ng lugar dito. Papasok pa lang eh, okay na. Maganda na kagad yung ambience. Oh, may camping site dito. Ayan. Welcome to Primex camping site. Ayun, kakanan doon.
Papalapit ng papalapit tayo sa Mount Banahaw. Oh. Ayan yung Mount Banahaw mga sangkay, oh, sa tapat natin. Wow, dito lang pala. Dito mas makikita natin ng malapitan, oh, yung Mount Banahaw. Ayan mga sangkay, oh, sa bandang right side. Ganda mga sangkay, oh. Paahon nito papuntang Taytay Falls. Parang uulan pa, lumamig yung ano eh, paligid eh. Lumamig yung simoy ng hangin mga sangkay. Marahan lamang, malalim at madulas. Ayun. Yan yung traffic sign nila dito mga sangkay. Tagalog na Tagalog eh. Marahan lamang. <laughs> Ang lalim nun. Dahan-dahan lang daw. Malalim at madulas yung kalsada. Yun. Diyan na yung arko ng Barangay Taytay. Welcome Barangay Taytay. Yan na. Dito na yata. I love Taytay Falls.
Saan yan, sir? Yung Taytay Falls? Dito na. Magkano po? 50 pesos. Entrance. Saan yan? Saan ang pasok niyan? Dulo, diretso. Ah, dito pa lang magbabayad na. Daming tao ah. Eh, doon sa logbook, may galing pang ang Pampanga eh. Kami, Taguig lang eh. Saan? Hindi, yung Taytay Falls saan? Nasaan? Dito pa pala eh. Yan, may short. Makakabili ka ng short yan eh, ma. Para ka makapaligo ka. Sayang yung punta natin dito. Baka di ka na tayo makabalik. Eh, may tulugan pala dito eh. Uy, may mga... may pag mag-overnight ka, may matutulugan ka. Ayan na mga sangkay, oh. Pababa na tayo dito sa Taytay Falls sa Majayjay, Laguna. Iniwan na ako ng kasama ko, ng asawa ko. Ganyan yung ugali niyan pag ano eh, pag maganda yung lugar na napupuntahan namin, nakakalimutan na ako. Wala na. <laughs> Hindi ko na alam kung nasaan siya ngayon. Pambihira naman. Siguro pag maulan dito, madulas dito. Saan ba? Saan yung Taytay Falls?
Wala.
Dito? Eh doon, pa, saan papunta yun?
Hindi ko rin alam. <laughs>
Parehas tayo.
Basta eh. <laughs>
<laughs> Ang dami sigurong naliligo doon, no?
Oh, marami.
Okay dito ah. Nature na nature, mga sangkay, oh.
Mm.
Ang mga tanim na puno ng kawayan, no? Ah. Ayan. Itong Taytay Falls pala, mas malapit na siya sa ano. Halos kadikit na ng ano, oh. Mount Banahaw yan, di ba? Yung bundok na yan. Mount Banahaw yan. May lalakarin pa pala, may distansya pa siya mula dun sa taas. Pero konti lang yata. Shout out, shout out. Shout out sa YouTube. Lalabas kayo sa YouTube. Shout out. Okay lang. Galing kayo saan?
Kaya basta.
Ah, Tayabas. Ako, Taguig pa.
Ah, layo.
Eh, iniwan na ako ng asawa ko nandun, no?
Nako.
Na-excited. Ganyan yan pag ano eh. <laughs> Pag nagra-rides kami.
Ah, mga nakamotor lang po kayo.
Opo, motor lang po.
Shout out.
Shout out, oh, Sangkay Melmo TV, oh. Mga taga Tayabas.
Hello po. Ipopost niyo po yan?
<laughs> Oh, sa YouTube. Okay lang.
Okay lang.
Thank you.
Hindi, makikita ako na.
<laughs> May maliit akong channel sa YouTube eh.
Okay po. Ano pong pangalan?
Sangkay Melmo TV.
May sticker po kayo.
Ah, wala pa po. Eh, hindi po kilala yung channel ko.
Wala pa. Ay, papakilala ko po kayo.
<laughs> Ang linis dito, mga sangkay. Oh, shout out, shout out. YouTube, lalabas kayo sa YouTube. Shout out na.
Sino pa bang vlogger?
<laughs> Hello. May tagalinis, kaya ang linis. Hello po.
Hello. Maliligo po kayo?
Opo, opo.
Ay, bilis-bilisan po ninyo at baka maubos yung tubig.
Hello po. Shout out. Shout out. Okay, ready.
Orale.
Oh, <laughs> shout out. Oh, <laughs> mga taga saan kayo?
QC.
Oh, Maynila.
Ano pangalan niyo, kuya?
Oh, taga Quezon City pa. Sangkay Melmo TV. YouTube, hindi kilala na channel. Shout out. <laughs> Shout out. <laughs> Thank you, thank you.
From Lucena City.
<laughs> Okay, thank you.
May baging dito. Baging mga sangkay. Mount Banahaw, San Cristobal Protected Landscape. Ayan, yun nga eh. Tama nga ako mga sangkay itong Taytay Falls. Nasa paanan ng Mount Banahaw. Ayan na mga sangkay, oh, Mount Banahaw na yan. Oh. Medyo may distansya mga sangkay eh. Mula dun sa ano, sa taas. Pero okay kung nature lover ka, di mo mararamdaman yung ano, yung pagod ng paglalakad. Mga sangkay. Eh sinasabi ko na maghahanapan kami ng backride ko eh, ni Mrs. eh. Hello po. Hi po. Hello po. Yung motor nakarating dito. Oh. Paano niya kaya binaba yun? Ah, photo bomber. <laughs> Ay nako. Daming tao. Taytay Falls, mga sangkay. Wow. Lakas ng tubig na yan mga sangkay, oh. Ayan, si Mrs.
Linaw ng tubig, ang linis. Oh, ang lakas ng tubig mga sangkay, oh.
Sama niyo nga po, Presidente.
Ang lamig ng tubig, para ka naliligo sa ano, yelo.